So guys, ito ang ginagawa ko, guys, sa aking kanang kuan, ay kuan, guys ba, sapal sa kape. I-mix na nako ni dira, guys. Padanghan sa bunga, guys. I-mix i-mix lang nako ni sa soil, guys. Nag-ulan na gyud, guys. Ganun lang da, guys. Pagkatapos punta pa ko dun sa diri sa mga talong, guys. O dito sa ampalaya. Sa ampalaya, guys. I-mix-mix lang nako ni, guys. Gawas nga siya, guys, gi-compost. Plus napay kuan sa kape. Kanang sapal sa kape. So ito na. Dito din sa talo, sa batong, guys. Mix mix lang, guys. Kung mabuhay siya di daghan magbunga siya ng marami. Yan, guys, oh. Guys, daghan na siya bulak, guys, oh. Napa siya bunga, oh. Basta guys, makaano to sa mga tanim, guys. Makapadami ng bunga. Maliban sa i-compost natin, guys. Diyan, diyan, diyan. Daw na, guys. Nagdalugdog na gyud, guys. Nag-ulan. Agay. Nabisi kasi ako kaya. Oh, ay nako, guys. Kahit nag-ulan, mainit. Nag-ulan na talaga, guys. So yun, guys, oh. Ay nako. Guys, dinhi ra gyud tataman ninyo, guys, kay ulan na gyud. Ulan, ulan, ulan. So hanggang sa ulitin, guys. Daghan kayong salamat ninyong tanan. Bye.